Isang tahimik na galaw, paulit-ulit, palagian. Malapit siya sa iyo, ngunit sa parehong oras ay parang malayo. Naramdaman mo na ba ang kanyang titig na tumatagos sa mga patong, na para bang nakikita niya ang bagay na pati ikaw ay sinubukang itago? Hindi lamang ito presensya. Ito'y ang lakas ng isang sekretong nagliliyab sa loob niya, isang sekreto na nagpipilit lumapit sa iyo. Ang pakiramdam ay kakaiba. Minsan parang banta, minsan parang proteksyon. Hindi siya nagsasalita, ngunit ang kanyang katahimikan ay nagdadala ng mga kodigo. Mayroong isang nakapipigil na apoy, isang sekretong nagniningas. At kapag huminga ka ng mas malalim, halos maramdaman mo kung gaano kalaking bahagi ng sekreto ang tungkol sa iyo. Dahil hindi lamang ito tungkol sa kanyang itinatago. Ito'y tungkol sa gisingin mo sa kanya. Ito'y tungkol sa hindi nakikitang koneksyon na, kahit walang mga salita, nagpaugat na sa kanyang buhay. Natanong mo na ba kung bakit ang ilang mga presensya ay nagiging hindi maiiwasan? Bakit may isang tao na dumarating at, nang walang kahirap-hirap, nagdadala ng isang refleksyon ng mga bagay na tinatangka mong itago sa iyong sarili? Siya ay ang refleksyong iyon. Siya ay ang buhay na salamin na hindi humihingi ng permiso para magpakita. Marahil ito ang nakakainis. Marahil ito rin ang nakakaakit. Ang parehong apoy na nakakatakot ay ang nagpapainit. Ang parehong sekreto na kinatatakutan mo ay ang maaaring magpalaya. At gayunpaman, itinatago niya. Itinatago dahil alam niya na ang oras ng pagpapakita ay hindi pa dumarating. Itinatago dahil naintindihan niya na kung magpakita siya ng maaga, hindi ka pa handa para intindihin. Ganyan gumagana ang misteryo. Hindi ito nagpapataw. Hindi ito sobra-sobrang nagpapahayag. Ito'y nananatili lamang, parang nirerespeto ang oras. Ngunit ang apoy ay nananatili. Nararamdaman mo. Nararamdaman niya. Napansin mo na ba kung paano ang kanyang katahimikan ay mas nagsasabi kaysa kahit anong diskurso? Ito ay isang katahimikan na hindi nagpapatuloy, ngunit nagpipilit na mamalagi sa iyo, na para bang may dala itong mga tanong na hindi mo kailanman natutunang ipahayag. Hindi niya kailangang magpakilala dahil siya ay kitang-kita na sa paraan ng kanyang paghinga sa tabi mo. May bigat na hindi pang-aapi, ngunit hindi rin magaan. Ito ay bigat ng isang bagay na humihiling na mapahayag, ngunit nananatiling nakatago. At marahil, sa kaibuturan, alam mo na kung ano yon. Marahil naramdaman mo ito sa maliliit na pahinga ng araw, kapag bigla na lamang pumapasok ang kaisipan niya sa espasyo na akala mo ay kontrolado mo. Para bang bawat galaw, bawat kilos ay naglalaman ng isang lihim na kodigo na ikaw lamang ang makakausap. Dahil ang lihim na ito ay hindi isinilang sa kanya. Sadyang dala-dala lamang niya ito. Ang lihim na ito ay isinilang sa iyo. Ang apoy na dala niya ay hindi tungkol sa kanyang kwento. Ito ay tungkol sa iyo. Ito ang apoy na sinubukan mong itangi, ngunit natagpuan sa kanya ang espasyo upang umiral. Kaya't parang hindi maiiwasan ang koneksyong ito.
Hindi ito tungkol sa malay na mga desisyon. Ito ay tungkol sa magnetismong lumalampas sa lohika. Siya ay nagiging tagapag-alaga ng isang bagay na sa iyo ay nabibilang. Marahil ito ang dahilan kung bakit minsan iniiwasan mo siya. Ang kanyang presensya ay nakakabahala dahil ginising nito ang isang bahagi ng iyong sarili na ayaw ng matulog. Kapag siya ay lumalapit, ang iyong sariling kaluluwa ay nagsisimulang sumigaw. At napagtanto mo na walang paraan upang takasan ang sarili. Ang itinatago niya ay hindi kanya, ito ang pagbubunyag ng isang bagay na matagal mo nang inaakay sa katahimikan. At sa puntong ito, nagsisimula ang lahat na magbago. Dahil habang sinusubukan mong baliwalain, lalo namang inilalagay ng buhay ang mga palatandaan sa harap mo. Siya ay dumarating sa sandaling hindi mo siya hinihintay. Lumalabas sa oras na akala mo ay nakalimutan mo na. At gayunpaman, may isang bagay na mas malaki na nagtutulak upang magkasalubong ang inyong mga landas. Ito ay hindi pagkakataon. Ito ay pangungulit ng tadhana. Ito ay paalala na ang ilang mga lihim ay hindi maaaring manatiling natutulog. Napansin mo ba kung paano nagbabago ang tingin niya kapag nagkakasalubong ang inyong mga mata? Hindi lamang ito atraksyon. Ito ay pagkilala. Para bang nakikita niya ang lampas sa ibabaw, abot sa bahagi na ikaw mismo ay iniiwasang tingnan. At ang tingin na iyon ay nagiging di matiis dahil hindi nito pinapayagan kang magtago sa likod ng mga maskara. Hindi na niya kailangang magsalita, ang kanyang presensya ay nagbubunyag ng mga bagay na sinubukan mong itago sa mundo. May isang mahalagang detalye na baka hindi mo napansin, hindi siya nagtatago dahil sa takot. Nagtatago siya dahil sa katapatan. Ang kanyang katahimikan ay isang paraan ng pagprotekta sa iyo, kahit na ito'y pinagdurusa niya sa loob. Dahil sa kaloob-looban niya, alam niya, kung ang lihim ay mabunyag bago ang tamang oras, maaari kang mawala sa halip na matagpuan ang sarili. At narito ang pinakamahirap na katotohanan, ikaw ay pinaghahandaan na para sa pagbubunyag na ito. Bawat diskomforto, bawat hindi inaasahang paglapit, bawat pag-isip na bumabalik, lahat ito ay bahagi ng isang proseso. Hindi lang siya nag-iingat para itago. Nag-iingat siya dahil ang lihim ay magkakaroon lamang ng kahulugan kapag handa ka ng tiisin ang lakas nito. Napaisip ka na ba na marahil ang lihim ay hindi isang kwento ng iba, kundi isang katotohanan sa loob mo? Ang apoy na kanyang pinananatiling nag-aalab ay hindi lang sa kanya. Ito ay refleksyon ng ningas na palagi nang nasa loob mo, ngunit ayaw mong kilalanin. At ngayon, hindi maiiwasan, ang ningas na ito ay nagiging maliwanag. Kaya kahit sinusubukan mong lumayo, hindi mo magawa. Dahil ang dala niya ay hindi basta mawawala. At habang lalo kang lumalaban, lalo pang lumalaki ang apoy.
Kung ito'y nangyari na sa'yo, magkomento, kailangan kong marinig ito. Sapagkat ang pagbubunyag na ito ay hindi lamang tungkol sa kanya. Ito'y tungkol sa tapang na harapin ang sarili sa buhay na salamin na inilagay sa harapan mo. Siya ay tagapag-ingat, ngunit siya rin ay saksi. Saksi sa mga sinubukan mong kalimutan. Saksi sa mga hindi mo kayang ibaon. At sa puntong ito, lumalalim ang pagkaunawa. Nagsisimula kang mapansin na ang buong buhay ay inihatid ka sa sandaling ito ng pagharap. Bawat pagkawala, bawat katahimikan, bawat kawalan na nagdulot ng kirot. Lahat ay disenyo ng isang landas na magdadala sa iyo sa humanong salamin na ito. Hindi madali. Hindi simple. Ngunit kinakailangan. Dahil ang katotohanan ay mabubunyag lamang sa harapan ng mga handang mawasak. At nararamdaman mo na hindi mo na kayang manatiling buo sa ilusyon. Ang lihim na kanyang iniingatan ay ang natitirang alab upang palaganapin ang iyong paglabang naiiwan. Maaaring hindi mo pa nauunawaan, ang kanyang lihim ay hindi isang pagmamay-ari, ito ay isang tahimik na pagsuko. Hindi niya ito pinapanatili para sa kanyang sarili, pinapanatili niya ito para sa iyo. Para bang siya ay pinili upang tiisin ang isang bagay na, kung ito ay nasa iyong mga kamay sa maling sandali, ay baka wasakin ka. Ito ay isang di nakikitang kasunduan. Isang kasunduan na hindi selyado ng mga salita, kundi ng mga pagkikita at pagkalayo. Sa mga tingin na nagsabi ng higit pa sa libong mga parirala. Sa katahimikan na mas mabigat pa sa anumang sigaw. At ito ang dahilan kung bakit mo siya nararamdaman bilang isang hindi maiiwasang presensya. Hindi siya naroon ng walang dahilan. Siya ay inilagay sa harap mo bilang tagapagbantay ng isang apoy na, maaga o huli, ay kailangang magliwanag sa loob mo. Ang pinakaalanganin ay sa maraming pagkakataon, sinubukan mong kamuhian siya. Hindi dahil siya ay nakasakit sa'yo, kundi dahil pinakita niya ang iyong sarili. At ang makitang muli ang sarili ay laging masakit. Kapag may nagsiwalat ng iyong tinatago, ang una mong reaksyon ay tumakas, itanggi, lumaban. Ngunit kahit gaano mo sinubukan, hindi mo kailanman lubusang napawi. Ito ang nagpapalakas ng lahat ng ito. Pinangangalagaan niya ang sayo. Pinoprotektahan niya ang iyong katotohanan. At ramdam mo na, maaga o huli, ang lihim na ito ay hindi na maaaring itago. Natataranta ka. Takot na, kapag ito'y lumabas, masisira ang buhay na iyong kilala. Ngunit may isang bagay na maaaring hindi mo pa napagtanto, ang buhay na iyong kilala ay wala na. Ito ay nabasag na sa sandaling naramdaman mo ang kanyang presensya. Ang apoy ay muling nagningas at walang paraan para bumalik. Mula rito, bawat hakbang ay pagbabagong anyo. Hindi mahalaga kung gaano ka lumaban, ang pagkaunawa ay magiging mas malalim. At ang tila lihim ay magiging isang hindi maiiwasang pagsisiwalat. Alam niya ito. Kaya't pinangangalagaan niya ito. Kaya't nananatili siya. Hindi ito kaduwagan. Ito ay habag.
Ito ay pag-aalaga. Nararamdaman mo ang habag na ito kapag ang kanyang katahimikan ay nagdudulot ng hindi komportableng pakiramdam sa iyo. Para bang walang laman, ngunit sa totoo'y proteksyon. Alam niya na may mga katotohanan na, kapag isiniwalat ng napakaaga, ay hindi nakapagpapagaling, kundi nakakapamukaw lamang. At mas pinipili niyang akuin ang bigat kaysa masaksihan ka na durog. Ang uri ng katapatan na ito ay bihira. Ang uri ng pag-aalay na ito ay halos hindi matatagalan. At sa kabila nito, tinatanggap niya. Tinatanggap niya na maging tagapagbantay ng lihim na nag-aalab. Tinatanggap niya na maging kanlungan ng isang bagay na hindi sa kanya. Dahil dito, kahit hindi nauunawaan, nakakaramdam ka ng tahimik na pasasalamat. Sa gitna ng kalituhan, may bahagi sa iyo na kumikilala sa kahalagahan ng kanyang presensya. At sa pasasalamat na ito nagmumula ang susi ng pagbabago. Dahil kapag nagsimula kang tanggapin, imbes na labanan, maihahayag na ang lihim sa kanyang tunay na anyo. Hindi bilang banta, kundi bilang kalayaan. Napansin mo ba kung paano ka inilalagay ng buhay sa mahihirap na sitwasyon kapag sinusubukan mong takasan ang iyong sarili? Sa tuwing nagpasya kang huwag pansinin, may nangyayari upang ibalik ito. Sa tuwing nagpasya kang kalimutan, may lumilitaw na tanda. At sa tuwing sinusubukan mong ilibing, muling hinuhukay ng buhay. Ganoon ito gumagana. Dahil hindi maitatanggi ang isang bagay na isinilang upang maranasan. Siya ay bahagi ng mekanismong ito. Siya ang patuloy na paalala na hindi mo matatakasan ang bagay na sa iyo na. Hindi siya laban sa iyo. Siya ay para sa iyo. At ang i para sa iyo na ito ang masakit. Dahil hindi madaling tanggapin na may isang taong nagdadala ng bigat ng iyong lihim. Hindi madaling aminin na may isang taong piniling maging saksi sa bagay na hindi mo gustong kilalanin. Subalit ito ay hindi maiiwasan. At habang lalo mo itong labanan, lalo itong lalakas. Kung nararamdaman mo ang pagkabagabag na ito ngayon, isulat sa mga komento, may kabuluhan para sa akin. Dahil ito ang sandali kung saan lumalapit ka sa isang bagay na maaaring magbago ng iyong buhay magpakailanman. Ang lihim ay hindi panlabas. Hindi lang tungkol sa kung anong alam niya, kundi kung anong ginigising niya. Siya ang buhay na salamin. At ang refleksyon na kanyang ipinapakita ay ang kailangan mo nang tanggapin sa wakas. Ang nag-aalab sa loob niya ay ang laging nag-alab sa loob mo. At ang oras ng hindi pagpansin ay malapit nang matapos. Napapansin mo na ito sa mga detalye. Sa paraan ng pagbabalik ng mga isipin. Sa dami ng mga padala ng buhay na palatandaan. Sa pakiramdam na ang buong buhay ay nagtatagpo sa isang punto ng revelasyon. Ikaw ang puntong iyon. Ang puntong iyon ay ngayon na. Napansin mo na ba na ang mga pagkikita ay hindi aksidente lamang? Lumilitaw siya eksaktong-eksaktong kapag iniisip mong nakalayo ka na. Sa sandaling iyon, pinatutunayan ng buhay na walang takas. Dahil hindi ito tungkol sa pagpili.
Ito ay tungkol sa kapalaran. Hawak niya ang lihim, ngunit ang lihim din ay humahawak sa iyo. At dahil doon nararamdaman mo ang bigat na ito. Hindi ito bigat ng pagkakakulong. Ito ay bigat ng paghahanda. Sinasanay ka ng buhay na kayanin ang pagdating ng rebelasyon. Ilang beses ka nang sinubukan ng kumbinsihin ang sarili na ito ay mga pagkakataon lamang. Ilang beses ka nang sinubukan sabihin wala siyang kahulugan. Ngunit gayunpaman, ipilit ng puso. Gayunpaman, ang mga senyales ay nagpipilit. Dahil ang pagtanggi ay hindi nangangahulugang wala na. Ang pagbaliwala ay hindi sumisira. Patuloy na umiinit ang lihim kahit ayaw mo itong aminin. At kapag ang katahimikan niya ay nagiging hindi na matiis, doon ka higit na natututo. Dahil ang katahimikan niyang iyon ay hindi walang laman. Ito ay isang banal na lupa kung saan kailangan mong pakinggan ang sarili mo. Tumatahimik siya para mapansin mo. Nagtatago siya para magising ka. At mahirap ito. Mahirap tanggapin na may isang tao na inilagay sa iyong buhay, hindi para punuan, kundi para magpakita. Hindi para maghatid ng handang mga sagot, kundi para magdala ng mga tanong na nagbabago ng lahat. Hindi siya dumating para maging nais mo. Dumating siya para maging kailangan mo. Napansin mo ba na kahit ang pagkawala niya ay nagsasalita? Kapag siya'y nawala, may sumisigaw sa loob mo. At kapag siya'y bumalik, ang parehas na bagay ay nakakahanap ng kalmado. Parang ang kanyang presensya ay isang susi na nagbubukas at nagsasara ng mga pintuan sa loob ng iyong kaluluwa. Mga pintuan na hindi mo nais buksan, ngunit hindi na maaaring manatiling sarado. Ang lihim na bitbit niya ay parang isang apoy na nakatago sa ilalim ng balat. Hindi mo nakikita, ngunit nararamdaman mo ang init. At bawat lapit ay nagpapataas nito. Ito ay isang tawag at alam mo na yon. Siguro hindi mo pa ito nasabi sa mga salita, pero malinaw ang pagkaintindi, hindi siya nagbabantay ng kanyang lihim. Siya ay nagbabantay ng isang bagay na sayo. Ito ang puntong babago sa lahat. Kapag nauunawaan mo na ang sikreto ay tungkol sa iyo, nagsisimulang mawala ang lakas ng paglaban. Nagsisimula kang tanggapin na, sa totoo lang, palagi mo nang alam. Ayaw mo lang tumingin. At ngayon napapansin mong dumating na ang oras. Panahon upang payagan ang liyab na maging nakikitang apoy. Panahon upang aminin na ang buhay ay hindi kailanman nagkamali sa paglagay sa iyo sa iyong landas. Hindi niya kailangang magsabi ng anuman. Ang kanyang presensya ay nagsasalita na. Ang paraan ng kanyang pagtitig sa iyo ay nagsisiwalat. Ang enerhiya na dala niya ay nagbubunyag na. At nararamdaman mo, ikaw ay malapit nang mawalan ng depensa. Kung naranasan mo na ito, magkomento, naranasan ko na ito. Dahil ang sikreto na kanyang iniingatan ay ang sikreto na kailangan mong harapin. Ang tinatawag mong bigat ay, sa totoo lang, isang paalala. Isang paalala na mayroong isang napakalaking bagay na malapit nang mangyari. Tinatawag ka upang kilalanin ang bagay na matagal mo nang ikinakaila. At siya ang tulay ng tawag na yan.
At dito ka inilalagay ng buhay sa pinakamatinding pagpipilian, o magpapatuloy ka sa pag-aakalang walang nangyayari, o sa wakas ay haharapin mo ang apoy na kailanmay hindi tumigil sa pagliyab. Hindi niya pipilitin. Hindi niya kailanman ipipilit. Dahil ang sikreto ay hindi maaaring pilitin, kundi ipapahayag sa tamang sandali. At ang sandaling iyon ay dumarating kapag tumigil ka sa pagtakas. Napapansin mo ba kung paano ang lahat sa paligid ay nagtuturo na dito? Paulit-ulit ang mga palatandaan. Bumabalik ang mga siklo. Itinutulak ka ng mga sitwasyon pabalik sa parehong lugar. Para bang ang buong universo ay itinataboy ka, kahit nalabag sa kalooban mo, sa harap ng salamin na kanyang kinakatawan. At, kapag tumingin ka sa salamin na iyon, may isang bagay sa iyo ang nawawasak. Nararamdaman mong lalaban ang iyong katawan, pero alam ng iyong puso. Sinusubukan mong mag-isip ng makatuwiran, ngunit sumisigaw na ang iyong kaluluwa. At walang itatanggi, ang sikreto ay ipinaalam na sa iyo, kahit na hindi pa niya sinasabi. Ang kanyang katahimikan ay ang pinakamalakas na tinig na narinig mo. Ito ay isang tinig na hindi manggagaling mula sa labas, kundi mula sa loob. Dahil, sa katotohanan, wala siyang ipinapakita na bago sa iyo. Ginigising lang niya ang bagay na matagal mo nang daladala. Ang kanyang iniingatang sikreto ay ang katibayan na hindi ka kailanman nagkamali tungkol sa iyong sarili. Ito ang kumpirmasyon na ang intuisyon na binaliwala mo ay palaging tama. At ngayon na pagtanto mo, ang pinakakinatatakutan mo, ang pinakainiwasan mo, ang pinakaibaon mo ay siya ring kailangang ipanganak. Hindi siya kaaway. Hindi siya hadlang. Siya ang tagapag-alaga. At sa likod ng apoy na nagliliyab sa loob niya, may pangako. Pangako na, kapag handa ka na sa wakas, wala nang makakapagkulong sa iyo sa ilusyon. Iyon ang dahilan kung bakit siya nananatili. Hindi mahalaga kung malayo, hindi mahalaga kung tahimik. Nananatili siya dahil ang lihim na itinatago niya ay hindi mapapaslang. At dahil, sa kalaunan, malalaman mo na ang lihim na iyon ay ikaw. Kung ang tekstong ito ay may binubuksan sa loob mo, magkomento ng napagtanto ko na ngayon. Dahil ito ang sandali na ang lihim ay hindi na kanya, kundi naging kapahayagan mo. Ito pa lamang ang simula. Sa susunod na video, ilalantad ko ang sinumang walang nagtatapang na sabihin. Pindutin mo ito at samahan ako sa paglalakbay na ito.